Ipapaliwanag namin ang lahat ng detalye, mga salita at paraan ng pagpasok sa senior high school. Una, tungkol sa uri ng senior high school, pagkatapos ay tungkol naman pagpasok sa pribado, pagpasok sa pampubliko at sa huli ay tungkol sa natatanging pagpili sa dayuhang mag-aaral. Suriin natin ang uri ng senior high school. Una, ang senior high school ay nahahati sa pampublikong senior high school o pribadong senior high school, depende sa kung sino ang nagpatayo at namamahala. Ang pinagawa at pinamamahalaan ng prepektura at munisipalidad ang tinatawag na pampublikong senior high school. Sa pagkuha ng exam, kailangan na naninirahan sa lugar ang mag-aaral at magulang. Maaari lamang kumuha exam sa isang paaralan. Ang paaralan na nagsisimula ang pangalan sa Saitama Kenritsu at Kawaguchi Ichiritsu ay pampublikong senior high school. Pribadong senior high school ay pinatayo at pinamamahalaan ng school corporation. Walang limitasyon sa distrito at kung ilan ang pag-applyan. Bunan Gakuen Bunan Senior High School Shumei Gakuen Shumei Eiko High School ay ilan sa pribadong paaralan. Course classification, nahahati depende sa gustong paraan ng pag-aaral. Mayroong pang-umaga, panggabi at distance learning o koreo. Katulad ng junior high school, isinasagawa ng senior high school ang pag-aaral ng weekdays sa umaga, ang panggabi ay sa hapon at sa gabi. Ang panggabi ay sistema ng pag-aral na isinasagawa sa gabi. Mayroong multi-part system, isa di part umaga, dalawa ni part hapon, at tatlo ri part sa gabi. May trabaho sa umaga, pagkatapos gawin ang ibang gawain, maaaring mag-aral sa paaralan. Basically, apat na taon para makagraduate, subalit sa Toda Shoyo Senior High School, maaaring makagraduate sa loob lamang ng tatlo taon. Ang distance learning o koreo na paraan ay pag-aaral sa bahay at ang report ay ipapadala sa pamamagitan ng koreo o mail, send and receive lesson materials sa bahay mag-aaral. Gagawa ng report at ay susumite sa pamamagitan ng koreo para sa correction guidance. Dalawa tandang bawas apat na beses sa isang buwan na schooling na curriculum. Makaka-graduate sa loob ng tatlo taon kung makukuha ang kailangang unit. Sa dalawa uri na kombinasyon ng pag-aaral sa senior high school, halimbawa full-time sa pribadong senior high school at part-time sa pampublikong senior high school. Susunod, ipapaliwanag natin ang pagpasok sa pribadong senior high school.
Ipapaliwanag namin ang lahat ng detalye, mga salita at paraan ng pagpasok sa senior high school.
Sa pagpapatuloy, ipapaliwanag naman ang tungkol sa recommendation exam. Sa recommendation exam, halimbawa walang isa sa report card evaluation ng bawat subject sa report card na may antas na isa tandang bawas lima, may mas mataas na antas points sa opisyal na report card. Maximum lima points la siyam subjects katumbas equals forty-five. Kung matugunan ang hinihiling at pinagkalooban ng recommendation mula sa junior high school principal, maaari nang mag-apply para sa examination E L A recommendation.
Ang ordinaryong exam ay isinasagawa ng karamihang paaralan pagkatapos ng exam E L I recommendation. Napakalaking bagay ang resulta ng ordinaryong exam. Mayroon din sistema para sa kombinasyon ng single at multi-application. Pinapakiusapan na humingi muna ng konsultasyon sa pribadong senior high school para sa exam. Sa konsultasyon, alamin kung maaaring kumuha ng exam E L I recommendation. Kailangan na kumonsulta muna para malaman kung naaabot ng sariling kakayanan o hindi ang kriterya. Ang meeting para sa mga gustong mag-exam sa pribadong paaralan ay isinasagawa ng Setyembre at Oktubre. Kung nag-iisip na kumuha ng exam, sumali sa isasagawang konsultasyon, halos lahat ng paaralan ay kailangan ng reserbasyon. Tingnan ang website. Susunod, ipapaliwanag naman ang tungkol sa pagpasok sa pampublikong senior high school. Tignan natin ang pagkakaiba ng pribadong senior high school sa naunang paliwanag. Sa pribadong senior high school, maaaring kumuha ng exam kahit ilan beses sa kahit saang paaralan. Sa pampublikong senior high school, isa beses lamang maaaring kumuha ng exam. Sa dahilang ang kapasidad ay limitado lamang. Halimbawa, kailangan punan ng bakante dahil kulang ang inaasahang papasang mag-aaral sa Kawaguchi City at iba pang paaralan, bihira lamang magkaroon ng bakante, mayroon pagkakataon na nagkakaroon ng bakante sa panggabi, at ipapaalam na kukuha ng aplikante. Napakataas ng kompetensya. Mayroon ding pagsusulit para sa lehitimong mag-aaral na ibinibigay sa mag-aaral na hindi nakakuha ng ordinaryong exam dahil sa nagkasakit ng influenza o COVID negatibo labinsyam. Dapat malaman na sa pampublikong senior high school, walang konsultasyon, katulad ng pribadong senior high school. Sa halip, piliting makasali sa school orientation at iba pang school festivals activities, iwasan ang pagpunta sa school sa unang pagkakataon dahil lamang sa exam. Susunod ay ihambing ang pagkakaiba ng tuition fee ng pampublikong senior high school at pribadong senior high school. Una, admission fee. Susunod ay isa taong matrikula o tuition fee. Tinatantyang kabuuang halaga sa pribadong senior high school depende sa kita ng household, mayroong school financial support. Support katulad ng grants at subsidya na hindi kailangang isauli. Samantala, mayroon pa din ibang gastusin katulad ng school uniform at textbooks. Katunayan, sa pribadong senior high school, mayroong ding iba't ibang klase ng uniform, Graduates Association fee at paglikom ng mga donations na karagdagang gastusin. Mas mataas ang gastusin sa pribadong senior high school kumpara sa pampublikong senior high school. Samantala, kung isipin, ang pinakamalaking gastusin ay entrance fee at tuition fee, ang iba pa ay maaaring matulungan ng financial support, kaya mas kaakit-akit sa mga mag-aaral ang tatlo taon na buhay estudyante sa magandang kapaligiran.
Una, admission fee. Susunod ay isa taong matrikula o tuition fee. Tinatantyang kabuuang halaga sa pribadong senior high school depende sa kita ng household, mayroong school financial support. Support katulad ng grants at subsidya na hindi kailangang isauli. Samantala, mayroon pa din ibang gastusin katulad ng school uniform at textbooks. Katunayan, sa pribadong senior high school, mayroong ding iba't ibang klase ng uniform, Graduates Association fee at paglikom ng mga donations na karagdagang gastusin. Mas mataas ang gastusin sa pribadong senior high school kumpara sa pampublikong senior high school. Samantala, kung isipin, ang pinakamalaking gastusin ay entrance fee at tuition fee, ang iba pa ay maaaring matulungan ng financial support, kaya mas kaakit-akit sa mga mag-aaral ang tatlo taon na buhay estudyante sa magandang kapaligiran. Panghuli, ipapaliwanag naman ang tungkol sa natatanging pagpili sa dayuhang mag-aaral. Sa pagpasok sa pampublikong senior high school, ano ang natatanging pagpili sa dayuhang mag-aaral? Ang exam para sa natatanging dayuhang mag-aaral ay tatlo subjects, Math, English at interview. Ito ang pagkakaiba ng sistema sa pagkuha ng ordinaryong exam sa pampublikong senior high school. Bilang karagdagan, kung nanaisin, maaaring humingi ng test paper na mayroong furigana. Ang interview ay sa salitang Hapon. Samantala, layunin ng pagpili sa natatanging dayuhang mag-aaral na matulungan ang mga estudyante na makakuha ng exam sa kakaunting panahon pa lamang ng paninirahan dito sa Japan. Ang sumusunod ay mga kwalipikasyon. Isang taon bago kumuha ng exam, kasalukuyang naninirahan sa Japan sa loob ng tatlo taon simula Pebrero isa. Ibig sabihin, hindi makakakuha ng exam para sa pagpili ng natatanging dayuhan ang naninirahan ng mas maaga mula dalawa ni semester ng grade anim. Labindalawa paaralan na tumatanggap ay Iwatsuki, Kawaguchi, Higashi, Kawago, Nishi, Kurihashi, Hokusai, Soka, Minami, Neza, Yanas, Fukaya, Dai, Ichi, Misato, Kita, Minuma, Wako, Kokusai, Warabi. Bilang karagdagan, sa mag-aaral na nagtapos sa ibang bansa, subalit hindi nagtapos ng junior high school sa Japan na nais kumuha ang exam sa pampublikong senior high school ay kailangan magproseso ng sumusunod. Ang nagtapos sa paaralan sa ibang bansa subalit hindi sa junior high school sa Japan at gustong kumuha ng exam sa pampublikong senior high school ay kailangan mag-apply para sa Certificate of Eligibility. Para sa detalye, makipag-ugnayan sa Saitama Pref. Board of Education Prefectural Schools Department Personnel Division. Para sa pribadong senior high school, tumawag sa bawat paaralan. Dito nagtatapos ang pagpapaliwanag.